Neri, happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day, Gens.
Hindi ko kasi alam kung mas gusto mo yung red roses o yung white roses eh. Tsaka, hindi ko rin alam kung mas gusto mo yung black chocolate o yung regular lang. Pwede na ba tayo mag-usap?
Ano ba sa tingin mo yung ginagawa natin ngayon?
Gusto ko malaman mo na seryoso ako sa'yo. Neri, ipaglalaban ko yung nararamdaman ko para sa'yo. Wala naman akong pakialam kung ano sabihin ng mga tao tungkol sa akin. Sa'yo. Basta mahal kita.
Um, gusto ko sana humingi ng sorry sa'yo. Sa inyo ni Celine. Dahil ginulo ko yung buhay ninyo.
Hindi totoo yan, Neri. Ngayon nga lang ako nakaramdam ng ganito sa isang babae. Right now, hindi ko maisip kung ano magiging future ko kung wala ka.
Gens, babalik na ako ng probinsya.
Ha? Gaano katagal ka doon?
Hindi na ako babalik.
Neri, tara na!
Neri, mahal kita.
Gens, huwag na natin pahirapan pa yung sarili natin. Wala rin naman tayong pupuntahan eh. Pero salamat sa pagmamahal mo. Alam mo rin naman kung anong nararamdaman ko para sa'yo, diba?
Wanna be with you, feel you, I wanna see you, I need you, and I know, I know I'm in love.